Pancit canton na sapak at saka bihon. Bihon at saka canton instant noodles. <laughs> Ang ating lutuan guys. Bihon tsaka canton. Ito yung mga instant guys kasi may mga ano na sa pangsahog. Ito yung seasoning sa, kanina, seasoning ng kanton, dito naman ang sa bihon. Ito naman panglasa sa kanton. No, hindi na tayo bibili ng mga ano, seasoning kasi may libre na na sa packs. Tipid ba? Naano natin ako ba? Niluto ko lang kasi ang gulay. Ito galing dito sa bihon. Okay natin gulay, luto na. Lagyan na natin yung pansit at saka bihon na kanton. Bihon tsaka pansit. Mga instant. Lagyan ko lang siya ng konting gulay. Lagyan na natin na siya ng konting sarsa o sabaw. Galing din sa pinagkuluan natin ng kanton. Para hindi masyadong tuyo. Lagyan natin ng konting chicharon. Lagyan na natin guys. Okay, luto na ang ating pansit. Let's eat na. Let's eat na sa ating pansit. Yan, galing sa pouch lang. <laughs> Instant pansit, pinasarap. Pansit, pinasarap lang natin. Ng chicharon. <laughs> Chicharon.
Lahat ah.
Instant pancit. With chicharon at tan pichay gulay. Let's eat na, guys. Yan ang ating pansit, guys. Pansit canton nasa pack at saka bihon nasa pack din. Batang. Yummy na, guys. Let's eat na. Kain na tayo, guys, ng pansit. Yan, pansit natin, guys. Mainit pa. Ah! <laughs> Mainit. Mm. Lagyan ko ng pichay tsaka ano, chicharon. Kain.
Mm, so good.
Thank you for watching. God bless us.